Po namin ang palengke ng Ormoc City. Malinis po. Ah, talo po ang Divisoria. Pero ngayon dahil si Yorme na ang mayor ng Manila, pinalinis na rin po niya ang Divisoria. So napakalinis po dito sa Ormoc City. Ayan po, maayos, mayroong mga color coding. May blue, tawid. Tawid tayo, tawid. Ayun po, be honest.
Sa kain, ha?
Loading and unloading.
Ayun,
Puno na.
Puno na.
Ah, papa nagkuha sa motor. Wala lang kadali.
Ayan po, kulay blue. Bank of Ormoc. So ayan din po, nakita niyo po yung mga kalapating yan, mga pati. Ayan po, ang dami po ritong mga pati. Ayan, nakita niyo po yung mga pati. Ayun, lumipad na ang mga pati. Po, ang mga pati. Para pong Hong Kong, nagkalat din ang mga pati. Oh. Ito po si Pastor Rico. Kaway-kaway.
napakalinis po ng Ormoc.
Anong patunay?
Ah, market, malinis. Segregate po yung mga paninda. At napakabait po.
Iba yung dry market, iba yung wet market, iba fruits and vegetable.
Oh. At sinu- hinahabol po yung sukli sa amin. Nakalimutan namin, hinabol pa.
Oh, nabalita, napakabait.
O, tatlong five hundred.
Honest. Kaya nga po, be honest.
Oh.
Ayun, nakalagay po. Ang sukli ko pa ho ay six hundred plus pa, inihabol po niya.
Saan? Oo. Hinabol talaga, hinahanap kami.
Kasi yung, yung alimango po ay four hundred ang halaga. So, hinabol pa po yung sukli.
Ay,
Ayun, yun.
sabi.
Doon tayo, tawid tayo.
Sa mga O F W dyan sa Tran.
Oh, yan, cut. Oh.
O F W po, Overseas Filipino
Oh, oh.
Yeah.
Workers. Yan po, mga Overseas Filipino Workers.
Eh, ano natin yung tricycle natin?
Ito po. Ito po ang number ng tricycle ni Kuya.
Ah.
Oo.
nine one three.
Yung, yung, ano, yung driver.
Ang driver, pogi.
Ang driver po, at ang driver po, napaka-pogi po.
Toral.
Land of Beautiful People, Ormoc City.
Like and share, support, sir.
Okay.
Support po. Okay po, thank you po.
Ah, ah, larga na ta?
Lagra na ta, lagra na, larga na.
Ha? Larga, larga na ta.
Larga na.
Oo.
Para hindi ka na mahirapan maghintay.
Oo, para makabalik, para makabalik agad.
Okay, okay. Ilonggo.
Yung mga pogi, hindi pinaghihintay eh. Ayan po. Ang aming pong driver. Ano pangalan mo, kuya?
Si G B, sir.
Oh, Jimmy.
G B.
G B.
Ah, G...
J B.
J B. Pambihira.
Ano bang page mo, sir?
Stateside.
Ha?
Ano po, sa U C A P Radio.
Okay.
U C A P Panalig, U C A P Puso, U C A P Pamilya, U C A P Pananampalataya.
Ito po, iniikot po natin ang palengke, palengke ng Ormoc City.
Terminal.
May color coding po sila dito. Apat lang ba yung color coding? O mayroon pang ibang kulay?
Oh, apat lang, sir.
Apat lang.
Red, blue, green, yellow.
Parang Philippine flag yan ah.
<laughs>
Talagang makabayan. Ah, kaya lang may green.
Tapos,
Dapat ano.
dati kang O F W, kuya.
Oh, sir.
Ah, saan po?
Dubai. two thousand seven pa ko doon, sir.
Ah, Dubai.
Oo. Mayroon akong kamag-anak sa Dubai.
Dubai, nag-Jeddah, nag-Jizan, Saudi. Dati.
Oo.
Diyan ako dumadaan sa Dubai pag pumupunta ako ng Espanya. Ang laki-laki ng airport ng Dubai. Grabe. Malilate ka pag three hours lang ang ano mo, time difference. Lalakarin mo pagkalayo-layo, tapos pag maliligaw ka pa.
<laughs>
Ano line niyo po rin sa ano, O F W niyo?
Ha?
Ano line niyo po rin ng trabaho niyo?
Operator, sir. Mga mobile pump.
Pa,
Pambira, matindi pala.
Pagkagawa pa lang ng ano, Burj Khalifa.
Skilled. Oo, skilled ka.
Inanuhin ko yan. Nagbakasyon ako sa seventy-seven floor.
pa,
Eh, yan yung pinakamataas dati, di ba, na building?
Oo. Hanggang ngayon, siya pa ang pinakamataas. Burj Khalifa.
Pambihira, oh, nakapagtrabaho ka pala doon.
Oo, dati.
Pambihira.
Tsaka yung ano, yung Palm Jumeirah. Doon talaga may ano, unang na-assign.
malalaki pala yung kayong napasukan na trabaho.
Ano kami, yung kumpanya ko, uh, Unibeton, Redimix. Redimix kami, kaso lang yung mga pump.
Ah,
Yun yung kuwan dito, uh, Superdome.
Di ba, Uncle, nag-abroad ka rin?
Wala, wala.
Ay, hindi nga pala natuloy yung abroad nyo, no, no, no.
Nagasagasaan nga ako noon eh.
Ah, si ano nga pala, sino ba yung Amerikano?
sagasaan siya ng bus eh.
Ah, si
Yung, yung nag ah, Australiano, di ba?
Kuan, kini, kuan, di, Australiano.
Oo nga eh.
Australia.
<clears throat> Inano sila? Ano bang nangyari doon, Uncle?
Patay na yun, patay na.
Ah, namatay na? Pambira, oh.
Nung nagkasakit ako, ay, hindi na ako bumalik.
Ah, oo. Medical, medyo may problema na kaya hindi nakabalik kaya.
Ah, uh, waiter eh.
Oo.
Bayaw mo yun, di ba, Uncle?
Oo, oo.
Ay, paano yung kapatid
Nag-waiter ako.
Ah, nag-waiter ka rin?
mo?
Ah, uh,
Saan?
Andun.
ano, waiter.
Nasa Australia pa rin?
Nakapag,
Sakit ako ng waiter.
Ah,
nakapag-asawa ng bago.
Ah, okay.
Hindi na ako bumalik.
Kaya lang patay, patay na rin din.
ah, waiter.
Namatay na rin yung bago niya.
Ay, yung bago niya asawa.
Pambira naman yung kapatid mo, Uncle, ah.
Oo, yun.
Laging namamatay yung mga asawa.
Kaya naman.
Okay naman ang pasada, Kuya J B.
<laughs>
Okay naman, sir, kahit paano, tiyaga lang.
Oh. Hanggang o- anong oras ang last trip dito ng tricycle?
Ito yung ospital.
Hanggang umaga, sir eh.
Ay,
Or Ormoc Dok.
Oo, twenty-four hours ang ano dito,
twenty-four oras?
Ayan, ito ang hospital, Ormoc Doctors Hospital.
tricycle. Kaso lang, pag alas nuwebe, pag alas nuwebe ng gabi hanggang alas singko ng madaling araw, plus ten na siya
Dito kami nagtatrabaho.
Oo. Oh, oh.
pamasahe.
Ah, okay, maganda.
Lahat naman pagka, oh.
Kasi pag pa, oh, pupunta mo dito,
Night differential.
Oo.
Mm.
oh, wala ka namang ano, pasahero.
Eh, kahit pala kami, kami mapunta rito, okay lang, makakasakay pa kami.
Oh, twenty-four hours ang ano, puntang Ipil.
Dalawa pala San Antonio dito. Nalito yung bus driver sa akin, ang konduktor eh.
Dalawa ang
San Antonio, parang,
San Antonio.
isa lang.
ba't sabi dalawa?
Mayroon daw doon pababa sa proper. Tapos mayroon ditong, eh, sa Ipil kami papunta eh.
Ah, may proper. Yun talagang ano.
Barangay San Antonio sa Ipil. Ipil ba yun, Uncle?
Ay, bagong inano yan eh.
Aba.
Ang ano, boundary sa kanila.
Oo.
Ah, yung pala yung boundary.
Oh, boundary yan eh. Claim na yan ng ano, Ipil. Kasi sa boundary ng sa D P W ng Ormoc, ano pa siya, part pa siya ng Ipil.
Oo, hangganan na yun eh. Mm. Ah.
Ah,
Ah, layo pala inabot ng ipin.
Kaya kiname, kaya kiname ng Ipil.
ah, claim ng ah,
Magulo nga yung barangay namin eh.
Ha?
Ipil, San Antonio.
Hmm. Yan po, nasa loob po kami. Dati pong O F W si Kuya J B. Parehas po kaming O F W. Ako naman po from Spain, O F W.
Ako from Japan.
Ito po isa, Hapon nun. Hapon. Pinapahanap po ito ni Yamashita.
Sayonara ne.
Ito po, nasa gilid tayo ng dagat ng Ormoc.
uh,
Dalanap pa no, Bishop, Ormoc.
Land of beautiful people.
May, may airport na Ormoc, no?
oh, meron na. Ewan ko lang kung kailan kaya ang operation.
Ay, una.
Kasi nag-ano na sila eh, na parang oh,
Nag-stop. Stop operation. <laughs>
pag nag-testing na sila.
Ah,
Ang hinintay doon yung mga ano siguro, mga aparato.
Ayan po.
Maganda kung
So, going home po muna.
tuloy-tuloy.
oo, kung tuloy-tuloy na.